Maris Racal, binira ng mga netizen nang maglabas ng picture ng album ng kanyang ah, bagong kanta na Perpektong Tao. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Inaabot ang pagkondena na naman si Maris Racal matapos na i-post nito ang kanyang picture na may hawak na tila placard at may nakasulat na Maris Racal, Perpektong Tao. Sa caption nito ay nilagyan ng aktres ng mga salitang, "Writing this song healed me in ways I never thought possible." Sinabi pa nito na, "It was born from a journey through pain, regret, and the courage to seek forgiveness, a reminder that even in our darkest moments, we can find light." Sa bandang huli ng caption ay sinabi nito na isinishare niya ito sa buong mundo kung saan umaasa umano siya na mag-resonate ito sa ibang nangangailangan din. Dahil dito kung kaya't agad na dinagsa ng pambabatikos si Maris mula sa mga netizen na hindi matanggap ang umano'y ginawa nitong pang-agaw ng boyfriend. Kabilang sa mga matitinding komento sa naturang post ni Maris, ang ang lala ng personality problem mo, Maris. Ayon naman sa isa, ayan na siya, kumapal na face niya kaya bumalik na. Habang ang isa naman ay nagsabing, perpektong palusot ng isang pa-victim. Marami pang matitinding banat kay Maris pero kahit isa ay walang sinagot ang aktres. Samantala, bukas naman kami para sa panig ni Maris Racal. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.